Aiko ginulat ang marami sa kanyang itsura ngayon. Aiko, ito pala ang ginawa kaya sobrang payat na ngayon. Labis na ikinagulat ng maraming netizens ang itsura ngayon ng batikang aktres na si Aiko Melendez. Marami ang di maiwasang mabahala sa kanyang itsura. Lalo pat marami ang nasabi na tila nasobrahan na at hindi na ito bumagay sa kanya. Kung pag-uusapan ang mga batikang aktres sa showbiz, hindi pwedeng hindi mabanggit si Aiko. Matatanda ang sumikat siya noong late eighties at nineties bilang isa sa mga it girls ng pelikula at telebisyon. Kilala siya sa kanyang ganda, alindog at husay sa drama. Noon, madalas siyang ihambing sa mga mestiza beauties ng kanyang henerasyon. At hindi rin mabilang ang mga pelikula at teleseryeng pinagbibidahan niya na tumatak sa manunood. Ngunit sa paglipas ng mga taon, kapansin-pansin din ang malaking pagbabago sa kanyang katawan at itsura. Sa katunayan, kamakailan lang ay naging sentro ang usapan ng itsura ni Aiko. Matapos siyang mag-post ng isang selfie sa kanyang Instagram account, kung saan agad napansin ng mga netizens ang kanyang sobrang pagpayat. Caption ni Aiko sa kanyang post, "Good A M. Each sunrise is life's gentle reminder that you have another chance to grow, to smile, and to make today a masterpiece." Hindi nga nakaligtas sa netizens ang sobrang pagpayat ni Aiko, na bumago sa kanyang mukha sa puntong halos hindi na siya makilala. Ayon sa ilang netizens, tila tumanda raw ng ilang taon si Aiko dahil sa kanyang sobrang pagpayat. Kinampara pa siya ng netizens sa ina ni Manny Pacquiao na si Mommy D. Komento nila, "Did I miss anything? Si Aiko na ba ito? Nako, papuntang Mommy Dionisia na beauty mo, Miss Aiko, mas bagay sa'yo nung may konting laman ka." Ayon naman sa ilang netizens, mas bagay at mukhang bata at maganda si Aiko sa dating itsura niya kumpara ngayon. Saad ng ilang netizen, "Sorry po, pero mas okay sa inyo ang dating itsura. Maganda na kayo, huwag na masyado baguhin. Looks old, hindi bagay ang sobrang payat. Mas gusto ko nung chunky ka, mas bata kang tignan. Ngayon, mas lumabas ang wrinkles mo." Sinagot naman ni Aiko ang isang netizen na nagsabing baka gumagamit siya ng Ozempic na gamot para sa type two diabetes, para mabilis ang pagbabawas niya ng timbang. Nag-Ozempic ho yata siya for weight loss, not good too skinny. Ngunit itinanggi ni Aiko na gumagamit siya ng nasabing gamot. Sa halip, mayroon daw siyang meal replacement. Giit niya, no, no Ozempic for me, I have a meal replacement." Samantala, sinabihan naman si Aiko ng broadcaster na si Korina Sanchez na itigil na ang pagpapapayat dahil okay raw sa kanya ang itsura niya ngayon. Ani Korina, "Enough na, that's good na." Reply naman ni Aiko kay Korina, "Yes ma'am."